Hello guys! Magandang araw! Ito nga po at may gagawin ang lola nyo. Actually, ito ay isang dessert at natikman ko itong pagkain na to sa isang kasama ko na Laban- Lebanese. Isa siyang Arabic. Pero guys, ito naman ay common na common din. Lalo na itong dessert na to ay makikita mo kahit sa mga Western at sa Asian market. At nakita ko nga ito na ginawa ng kaibigan ko at kasama ko sa bahay at sabi ko turuan niya ako. Eh sinabi niya naman sa akin na bumili lamang ako ng pastry puff at ang egg, kailangan daw ay ah, merong ah, milk at ah, para bang nagagawa ka lang ng leche flan. At syempre guys, dahil desidido akong kumain ng gantong klaseng pagkain, ayan, at itatry ko magawa. Wala naman sigurong masama kung itry ko at kung hindi naman masarap, ay syempre guys, kakainin pa natin dahil nga sayang. Pero dahil nga egg at milk ito, parang ah, ang lasa siguro nito ay leche flan. Guys, may mga bagay na minsan kapag gusto nating gawin, wag, why not naman na subukan natin kung kaya rin naman. Lalo na sa mga pagkain, talaga namang katakam-takam. Hindi nga tayo professional. Hindi man ako prope- pero naniniwala ko guys na kahit hindi tayo professional, ay ba, kayang-kaya natin gumawa nito basta marunong lamang tayong manood at uh, desidido tayo. At eto nga pala, inumpisahan ko nang gawin itong uh, aking uh, filling para sa uh, egg tart. At syempre guys, ayan na at ilalagay na natin. Ang sarap kaya ma-experience sa mga ganitong pagkakataon na kahit uh, hindi tayo mayaman ay nakakapag-bake tayo. Kasi usually nung mga bata pa kami, kapag sinabing baking, naku, maiisip namin ay pangmayaman lamang kasi wala kaming oven ng mga panahon na kami mga bata pa. Pero dahil nga may oven dito sa aming accommodation, ayan, maraming pagkakataon, may mga chances na makakapag-bake ako o makakagawa ng mga cake or pastry na gusto ko. Kaya guys, first gawa ko ay masasabi kong successful ako. Pero hindi pa natin kakainin guys dahil late na ako, dahil pupunta ako sa simbahan, araw ng pagsimba. Ito nga pala yung uh, part two ng aking uh, day off dahil nga yung aking uh, morning, alam niyo naman na nag-exercise tayo at nag-walking. Tumawag na nga pala ako ng Uber guys kasi medyo malayo din yung church na aatinan ko. Actually, ito na po yung talagang kinalakihan kong church dito sa Doha, Qatar. At syempre, dala-dala ko rin yung mga pampasalubong ko para sa mga kapatiran. Dahil nga hindi ako nakasimba for two weeks dahil alam niyo na, bagong dating, may jet lag at maraming ginagawa guys. At syempre, balik trabaho ka agad, walang pahinga. Kaya eto na yung pagkakataon na tayo naman po ay magsimba. Hindi naman tayo pwedeng laging pasok na lang ng pasok o trabaho ng trabaho, pero nakakalimutan natin ang Panginoon guys. Sabi nga, lagi nating i-priority ang Panginoon una sa lahat. Pero dahil nga ang lola nyo ay tao lamang at nagkakasala at nagkakamali din, ayan guys, medyo na-delay ako ng pagsisimba.